Ayan mga bish, ayan. Ito tayo mga bish sa kusina. Tayo po ay uh, magluluto po ng hotdog dahil po uh, request ng aking kids, ng aking prinsesang Juna. Ayan. Ayan po mga bish, yung hotdog na ito ng ano, ayan. Ayan po mga bish, dahil po may plastic, tatanggalan po natin siya mga, mga bish ng plastic. Kaya ayan. At syempre po naman ay huhugasan po natin to ulit dahil po para okay po ang ating pagluto. At ayan po mga bish. Ah, medyo kumulo na po ang ating mantika. Kaya ayan mga bish, atin na po itong uh, ilalagay. Ayan, isa-isahin po natin. Tat, dalawa, tatlo, then apat mga bish. Apat po siyang putol itong aking hotdog na kiniluto para sa aking anak mga bish. Kaya ayan. Ayan. Halo-halo po natin siya. Pagulong-gulungin po natin siya mga bish para po pantay po ang kanyang pagluto. Ayan. Footlong po pala mga bish ang tawag nito. Footlong hotdog mga bish. Ito kasi gusto niyang lutuin at iulam. Dahil po cheese po ang laman nitong mga bish sa uh, footlong na ito. Ayan. Hindi po pala ito siya hotdog, kundi footlong hotdog lang tawag lang sa anak ko. At ayan po mga bish, off na po natin. Ayan, luto na po siya mga bish. Diba? Ang bilis lang. Ayan, mabilis lang po kasi pag, pangit po kasi ito pagpasobraan. O, diba? Ayan, pinagpag ko na yung mantika. Ayan po mga bish. At syempre po mga bish, maglagay po tayo dito ng kanin. At ayan, lagyan po natin siya ng kanin mga bish. At kunti lang kasi ditong kanin, kaya ayan. Medyo ano po ang ating paglagay, kunti lang po. Ayan. Ayan po mga bish, ito na po yung ating footlong na niluto. Ayan, at syempre kanin. Ayan. At syempre po mga bish, ito kasama na po ako nito kumain mga bish dahil po marami-rami po itong kanin na aking nilagay. Pero syempre po mga bish, subuan ko po muna siya. Siya po muna ang aking subuan mga bish. Oh, hinipan ko pa yan mga bish. At ayan, tuwang-tuwa po siya mga bish. Ayan. Ay, mga bish. <laughs> Mainit pa pala yung aking nasubo sa kanya kaya ayan. Medyo napaaray siya mga bish. Kaya okay lang yan, nakakain ka na anak ko, hindi na yan mainit. Pinapalamig pa talaga niya mga bish, kaya baba. Ayan. At syempre po mga bish, hanggang dito na lang po ang ating video. Bye-bye.